Kami po ngayon ay gumagawa ng trellis ng ampalaya. So, meron ako itong natanim, isang linya lang ng ampalaya. So gawa namin ng trellis. Kahit maliit lang para maganda yung resulta. So ngayon mga kaibigan, napatayo na namin yung lahat ng poste. So ang gawin namin yung ano naman, yung isang kahoy pababag. Kasi doon ipapatong yung nylon na gagapangan ng ampalaya. So kasama ko yung bunsong anak ko. So kami yung partner. Ah. Mag-umpisa kami doon sa malayo. Doon i-fix namin. Hmm? Maglingkod tayo usar ka tao ano kayo hindi magtimbang ba? Oh. Sukol ko. Hindi kaya na. Ha? Pinit na.
Naman si T V.
Pag, pag, pag. So tapos na nalagyan ng banting, tapos yung brace. So ang kulang lang nito, nylon. Ito po yung ampalaya ko. Yun. So sa sunod nitong gagawin, nylon na naman yung ilagay namin.
Ya. Okay.
Ito na po yung trellis kong ginawa. Tapos na. Nalagyan na ng nylon. So magantay lang to na gapangan ng ampalaya.